Hello everyone. Um, I would like to invite you uh, sa R L C C twenty-sixth year anniversary bukas at uh, ten A M. I hope na you can uh, join us at uh, nawa sama-sama natin ipagdiwang ang ating anibersaryo uh, bilang isang uh, local church na at the same time uh, branching out sa iba't ibang lugar, uh, especially through the internet. So purihin ang Panginoon. We would like to invite you either on-site sa Pacita National Convention Center uh, o kaya ay online if you can join us. So purihin ang Panginoon. Uh, the Lord has been uh, good and, and faithful sa ating lahat at uh, nais natin i-celebrate ang ating uh, Panginoon, you know. Nais natin siyang pasalamatan. So I would like to invite all of you, lahat kayo, by the grace of God, sama-sama tayo at uh, purihin natin ang Panginoon. At uh, at the same time, let's uh, you know, set our hearts uh, ayon sa tema natin o theme natin na posible. So sa Panginoon, posible ang lahat ng bagay, kahit na yung mga bagay na parang imposible. So by the grace of God, ay maaari natin uh, maranasan ang kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang uh, patuloy na gabay sa atin. All wisdom, uh, all the strength na kailangan natin uh, is uh, from the Lord. So we continue to abide in the Lord Jesus at uh, patuloy tayong nagtitiwala sa Kanya. So sama-sama po tayo tomorrow. Let us all uh, celebrate our anniversary together. Imbitado kayong lahat at uh, tayo po ay magkita-kita sa Pacita National Convention Center at uh, ten A M ng umaga. Okay? So kita-kits po, ten A M, Pacita National Convention Center. So God bless po. Maraming salamat.